Kabanata 861. Parehong si Lilian at Gina ay nagtataglay ng pambihirang talento at bata pa, kaya ang Gaudium Sect ay nagplano para sa kanila na lumahok sa kompetisyon ng apat na pangunahing sect makalipas ang 2 buwan. Kaya, nakita lamang ni Sebastian ang kanyang biyenan na si Bruce. Sa kabila ng kanyang edad, nanatiling namumukod tangi ang talento ni Bruce. Narating na niya ngayon ang Demigod Realm, at naging isang Outer Elder ng Gaudium Sect. Nagpasya si Sebastian na tulungan pa siya at tinuruan siya ng Advanced Cultivation Technique. Sa loob ng 30 taon niya sa Mayhem Tower, bukod sa pag-aaral ng alchemy, paggawa ng armas, at formation arts, nagbahagi rin si Lazarus ng maraming kaalaman tungkol sa mundo ng cultivation at nagbigay sa kanya ng ilang advanced na diskarte. Ang mga diskarteng ito ay orihinal na kinuha mula sa makapangyarihang mga cultivator na tao, at ang bawat isa ay karapat-dapat na maging ang pinakahuling gabay sa kasanayan para sa anumang sagradong lupa. Pinili ni Sebastian ang isang pamamaraan na angkop kay Bruce at pinayuhan siyang huwag ibahagi ito sa iba, dahil binanggit ni Lazarus na ito ang pinakamagaling na gabay ng Lacuna Sacred Ground. Matagal siyang nakipagkwentuhan kay Bruce at nalaman niyang maganda ang kalagayan nina Lilian at Gina sa Gaudium Sect. Mabilis na umunlad ang kanilang cultivation, lalo na si Lilian, na nakapasok na sa Demigod Realm 6 na buwan na ang nakakaraan. Hindi nalalayo si Gina at malapit na sa threshold ng Demigod Realm. Bago umalis, binigyan pa ni Sebastian si Bruce ng ilang pills. Makalipas ang 2 oras, nakarating na siya sa Skyde. Ang Skyde ay kabilang sa South Mount County at matatagpuan sa crossroads sa pagitan ng Hilaga at Timog, dahilan upang maging kasing unlad ito ng South Mount. Ang lungsod ay matao, na may walang katapusang daloy ng mga karwahe at mga grupo ng tao, mga tindahan na nakahanay sa mga lansangan, at ang mga sigaw ng mga nagtitinda ay pumupuno sa hangin. Pagkatapos magtanong-tanong, mabilis na hinanap ni Sebastian ang Branch Family. Ang Branch Family ang nangungunang pamilya ng tatlong malalaking pamilya sa Skyde, na may mga koneksyon sa negosyo na sumasaklaw sa buong South Mount. Ang Branch Manor ay nakatayong maringal at maluho. Ang panganay na anak na babae, si Stephanie, ay kilala bilang ang pinakamagandang babae sa South Mount. Palibhasa'y nasa edad na para sa pag-aasawa, ang kanyang mga manliligaw ay halos nasira na ang pintuan. Nang marating ni Sebastian ang gate ng Branch Manor, hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataong magsalita bago agresibong lumapit ang mga gwardya at humarang sa kanyang dinadaanan. "Sino ka? Ang lakas ng loob mo na magpumilit pumasok sa Branch Manor." Malakas na sigaw ng gwardya. Nanatiling kalmado si Sebastian at sumagot, "Nandito ako para makita si Stephanie."
Tumigil sandali ang gwardya, saka humagalpak ng tawa. Parang ngayon lang niya narinig ang pinaka nakakatawang biro sa mundo. Ikaw. Sa itsura mong yan, sa tingin mo ba pwede mong hilingin lang na makita ang aming young lady? Nanunuya ang gwardya. Mangarap ka na lang. Umalis ka na bago ka pa magsisi. Nanatiling walang kibo si Sebastian. May malabong ngiti na sumilay sa gilid ng kanyang bibig. Nang pilit na siyang papaalisin ng gwardya, huminto ang isang marangyang karwahe sa harap ng entrance. Tinaas ang kurtina, at lumabas ang isang magandang babae. Si Stephanie iyon. Tigil. Utos ni Stephanie, pinatigil niya ang mga gwardya. Dumapo ang mga mata niya kay Sebastian, at bakas sa mukha niya ang pagkagulat. Mr. Wilder, nandito ka na pala. Natigilan ang mga gwardya, natigilan. Hindi nila akalain na ang lalaking inaakala nilang walang pera na walang nakakakilala sa kanilang binibini at tila nakikipagkaibigan sa kanya. Lumapit si Stephanie kay Sebastian, magiliw na iniugnay ang braso niya sa kanya. Lumingon siya sa mga gwardya at pinagalitan niya sila, "Mga tanga. Ang lakas ng loob niyong bastusin si Mr. Wilder. Humingi kayo agad ng tawad." Namutla ang mga gwardya, agad na lumuhod at humingi ng tawad. "Mr. Wilder, hindi ka namin nakilala. Pakiusap, patawarin mo kami." Isang matamis na ngiti ang ibinigay ni Sebastian at ikinumpas ang kanyang kamay. "Ayos lang yon. Tumayo na kayo." Nang maramdaman na parang nabigyan sila ng pardon, nanginginig na tumayo ang mga gwardya. "Mr. Wilder, pakiusap pumasok ka sa loob," aniya ni Stephanie. Sinundan siya ni Sebastian sa mansyon. Habang naglalakad sila, sinabi ni Stephanie, "Mr. Wilder, hindi ko akalain na hahanapin mo ako ng ganoon kabilis. Pero may magandang balita ako tungkol sa mga taong hinahanap mo. Nanay mo ba ang isa sa kanila?" Kabanata 862. Talaga. Nahanap mo na siya. Nanginginig ang boses ni Sebastian sa tuwa. Hindi pa siya nagbahagi ng anumang mga detalye tungkol sa taong hinahanap niya, ngunit nahanap siya ni Stephanie. Paanong hindi siya matatalo? Madiin na tumango si Stephanie. "Oo, sumama ka sa akin." Sa hilagang mga slum ng lungsod, dalawang sira-sirang bahay ang nakatayo ng walang katiyakan, halos hindi magkadikit. Sa labas, isang shed ang nakatambak ng mga itinapon na basura. Isang babaeng nakasuot ng gulanit na damit ang maingat na nagbubukod-bukod sa mga basura. Mahinang sinabi ni Stephanie, "Nag-alok ako na dalhin siya sa aking tirahan, ngunit tumanggi siya." "Salamat," pasasalamat ni Sebastian, saka mabilis na naglakad papunta sa babae.
Kahit na isang sulyap lang sa likod niya, at sa kabila ng paglipas ng mahigit 20 taon, nakilala ni Sebastian sa isang iglap na ina niya iyon. Kung tutuusin, siya ang matagal na niyang inaasam na makita araw at gabi. Ina. Mahina na tawag ni Sebastian, na agad na napuno ng luha ang kanyang mga mata. Nang marinig ang boses na iyon, nanginig ang katawan ni Juliana at dahan-dahan siyang lumingon. Sa sandaling dumapo ang kanyang mga mata kay Sebastian, tumulo ang mga luha sa kanyang mukha, umaagos na parang sirangdam. Sebastian, ikaw ba talaga yan? Nanginginig ang boses ni Juliana na puno ng hindi makapaniwala. Napaluhod si Sebastian kasabay ng pagkulog. Ina, hinayaan kitang magdusa sa loob ng maraming taon. Mabilis siyang tinulungan ni Juliana na makatayo, pakiramdam niya ay siya ang may utang kay Sebastian. Matapos ang isang taos-pusong pag-uusap, laking gulat ni Sebastian nang malaman niyang hindi pa namatay ang kanyang ama at mula rin sa Perpetual World. Mahigit 30 taon na ang nakalilipas, ang kanyang ama, si Billy Wilder, ay hinahabol at aksidenteng napadpad sa isang ipinagbabawal na lupain kung saan niya nakilala si Juliana. Pagkatapos ng matagal na panahon na magkasama, dinala ni Billy si Juliana sa Perpetual World. Sa mga oras na iyon, magulo ang pamilya ni Billy, kaya hindi niya naiuwi si Juliana at piniling pansamantalang manatili sa Skyde. Nang maglaon, natunton siya ng mga kaaway ni Billy, na pinilit na ibalik si Juliana sa ipinagbabawal na lupain. Mga 20 taon na ang nakalilipas, nagpasya si Billy na bumalik at suriin ang sitwasyon sa bahay. Gustong sumama sa kanya ni Juliana, ngunit masyadong magulo ang sitwasyon. Sa takot sa kaligtasan ni Sebastian, nanatili siya sa likuran. Pagkatapos niyang magpaalam kay Billy, sinubukan niyang umuwi, ngunit tinambangan siya ng isang gang ng mga bandido sa daan. Nang walang pagpipilian, ginamit niya ang Seraphic Tear Pendant na ibinigay sa kanya ni Billy para makapasok sa isang portal, pagdating sa mundong ito. Ang Seraphic Tear Pendant ay hindi natatangi. Isa ito sa marami, na ginawa bilang isang espesyal na artifact ng Wilder family, na pangunahing ginagamit upang buksan ang mga portal. Pagkalipas ng napakaraming taon, bakit hindi bumalik si ama para hanapin tayo? Tanong ni Sebastian. Bakas sa mukha ni Juliana ang pag-aalala. Yun nga ang kinatatakutan ko. Hinahabol siya noon, at natatakot ako na baka may nangyari sa kanya. Habang nagsasalita siya, muling tumulo ang mga luha niya. Ina, huwag kang mag-alala. Magiging maayos din si ama, pag-alo ni Sebastian sa kanya. Oo nga pala, alam mo ba kung nasaan ang pamilya niya? Umiling si Juliana. Hindi ito binanggit ng iyong ama. Ang sabi lang niya ay scion siya ng Wilder Clan, at napakalakas ng kanyang pamilya. Wala akong alam na higit pa doon. Ina, huwag ka nang malungkot. Pangako ko, hahanapin ko siya, paniniguro ni Sebastian sa kanya.
Pagkatapos, bumaling kay Stephanie, sinabi niya, "MS Branch, gusto kong bumili ng bahay, isang bahay na may maliit at pribadong courtyard. Hindi naman kailangang masyadong malaki. Kailangan lang comfortable. Pwede ka bang magrekomenda ng lugar?" Ngumiti si Stephanie at sumagot, "Bakit kailangan mo pang mag-abala? Ang aming branch family ay may hindi ginagamit na bahay na may magandang lokasyon at kapaligiran. Ikaw at ang iyong ina ay pwedeng lumipat doon anumang oras." Umiling si Sebastian at magalang na tumanggi. "Salamat sa kabutihan mo, pero mas gusto kong bumili ng sarili naming bahay. Ang isang bahay na nagkakahalaga ng humigit kumulang 10,000 spiritual stone ay sapat na." Matapos patayin ang punong elder ng Lacuna Sect at ang mga miyembro ng Harmonia Sect, nakakuha si Sebastian ng 10,000 spiritual stone. Para sa isang ordinaryong tao, ito ay isang napakalaking halaga. Ang 10,000 spiritual stone ay higit pa sa sapat upang makabili ng isang disenteng courtyard house. Kabanata 863. Sa tulong ni Stephanie, mabilis na natagpuan ni Sebastian ang perpektong bahay. Isa itong standalone na tirahan na may maraming silid, hardin, at maging isang sakahan ng halamang gamot. Bagamat hindi niya lubos na nalalaman ang mga presyo sa pamilihan sa lugar, alam niya na ang gayong bahay ay hindi mabibili ng 10,000 spiritual stone lamang. Malinaw na tahimik na nakipagkamay si Stephanie sa kanya. Matapos ayusin ang lahat, pinuntahan ni Sebastian si Stephanie. Alam niyang labis na nangungulila ang kanyang ina sa kanyang ama, at ganoon din ang naramdaman niya. Kaya naman, kailangan niyang mahanap ang kanyang ama sa lalong madaling panahon. Nagsimula siya sa pagtatanong kay Stephanie tungkol sa Royal Academy. Ipinaliwanag ni Stephanie, ang Royal Academy ay talagang isang institusyon ng pagsasanay na itinatag ng maharlikang pamilya. Sa pangkalahatan, ang mga miyembro lamang ng maharlikang pamilya at maharlika ang maaaring dumalo. Para sa mga ordinaryong tao, ang tanging paraan para makapasok ay ang pumasa sa pagsusulit mula sa isang regular na akademya. "Mr. Wilder, balak mo bang magsanay sa Royal Academy?" Tanong ni Stephanie. Tumango si Sebastian. Dahil ang kanyang ama ay minsang nagsanay sa Royal Academy, naniniwala siyang ito ang pinakamagandang lugar upang makahanap ng mga impormasyon tungkol sa kanya. Gayunpaman, ayon kay Stephanie, ang lokasyon ng akademya ay napakaliblib, naging halos imposible para sa mga tagalabas na mahanap ito, lalo na ang makapasok dito. Dagdag pa ni Stephanie, kung gusto mong makapasok sa Royal Academy, kailangan mo munang dumaan sa Skyla Academy. May kaibigan ang lolo ko na nagsisilbing deputy din doon. Pwede kitang ipakilala sa kanya. Salamat, pasasalamat na sagot ni Sebastian. Maya-maya, dinala siya ni Stephanie sa Skyla Academy. Noon lang napagtanto ni Sebastian na matagal ng estudyante si Stephanie doon. Siya ay tila nagustuhan, dahil ang mga gwardya sa pasukan ay hindi nagtanong sa kanya kahit kailan kapag siya ay nagdala ng isang estranghero sa loob.
Hindi nagtagal, dinala ni Stephanie si Sebastian sa isang maliit na courtyard sa loob ng akademya. "Mr. Santiago, nandito ako para bisitahin ka," tawag niya. Isang matandang lalaki na nakasuot ng kulay abong balabal ang nakatayo sa looban. Nang makita si Stephanie, binati niya ito ng isang matamis na ngiti. "Ikaw bata ka, dumadaan ka lang kapag may kailangan ka. May kasama ka pang ibang tao ngayon, siya ba ang boyfriend mo?" Pang-aasar ng matanda habang tinitingnan si Sebastian. Namula agad ang mukha ni Stephanie. "Mr. Santiago, huwag mong sabihin yan. Si Mr. Wilder ay isa lamang malapit na kaibigan na gustong pumasok sa academy." "Oh, parang hindi ko makita ang cultivation level mo. Anong realm na ang narating mo?" Tanong ni Roman Santiago kay Sebastian na halatang interesado sa kanya. "Kakaabot ko lang sa Demigod Realm," pagsisinungaling ni Sebastian. Sa totoo lang, naabot na niya ang rurok ng Demigod Realm, isang antas na maituturing na isa sa pinakamataas sa buong South Mount. Mas malakas pa siya sa karamihan ng mga instructor ng akademya. Gayunpaman, hindi niya nais na gumuhit ng anumang hindi kinakailangang pansin. "Ilang taon ka na?" Mabilis namang sumunod si Roman. 28 na ako, pagsisinungaling muli ni Sebastian. Ayon sa binanggit ni Stephanie, ang limitasyon ng edad ng akademya para sa pagpasok ay 25 taon, maliban sa mga nasa pagitan ng 25 at 30 kung naabot na nila ang Demigod Realm. Sa totoo lang, malapit na siyang mag-31 sa loob ng ilang buwan, kaya hindi niya naabot ang mga kinakailangan sa edad. Naningkit ang mga mata ni Roman. 28, ha? Medyo matanda ka na, pero ang pag-abot sa Demigod Realm sa edad na iyon ay kwalipikado ka pa rin bilang isang henyo. Halika, sasamahan kita para magparehistro ka agad. Dahil sa pananabik na hindi mawala ang gayong talento, personal na sinamahan ni Roman si Sebastian sa proseso ng pagpaparehistro. Di nagtagal, natanggap ni Sebastian ang kanyang uniforme at badge sa akademya, at inilagay siya sa pinakamahusay na klase. "Kaka-welcome lang ng academy natin sa bagong dean, at magkakaroon ng welcome banquet ngayong gabi. Mabuti pa sumama kayong dalawa sakin," mungkahi ni Roman habang nakatingin kay Stephanie at Sebastian. Kabanata 864. Pagsapit ng gabi, pumunta sina Sebastian at Stephanie sa banquet hall. Sa daan, nakita nila ang maraming estudyante, karamihan sa kanila ay mukhang nasa 20 taong gulang. Maingat na sinuri ni Sebastian ang lugar gamit ang kanyang espiritual na kahulugan at nalaman na karamihan sa kanila ay nasa antas ng Divine Grandmaster. Sa kanyang nakaraang mundo, ang ganoong antas ay maituturing na henyo, ngunit sa mundong ito, ito ay medyo ordinaryo. Sa masaganang espiritual na enerhiya dito, kahit na ang mga humahawak ng mga gawaing pangmundo ay maaaring nasa antas ng Grandmaster. Napansin ni Sebastian ang kawalan ng sigla ni Stephanie. "MS Branch, ayaw mo bang dumalo?" Tumango si Stephanie. 10 taon na ang nakalilipas, nang makakuha kami ng bagong dean, nagdaos sila ng katulad na welcome banquet.
Nag-imbita sila ng maraming maimpluwensyang pamilya at mga kinatawan mula sa apat na pangunahing sect, at ginamit ng nakababatang henerasyon ang pagkakataon na hamanin kami. Mayroong 10 laban, at natalo kami sa bawat isa, naging katatawanan kami ng South Mount. Nag-aalala ka ba na hamanin na naman nila tayo? Tanong ni Sebastian. Oo, sagot ni Stephanie. Hindi lang ito tungkol sa kahihiyan. Ang tunay na problema ay dahil sa kung gaano sila karahas. Sinasaktan nila ng malubha ang mga estudyante namin, binabali ang mga braso't binti at iba pa. Nitong huli, tatlong estudyante ang nabali ang mga braso at binti, at ang isa ay nasira pa ang kanilang cultivation base. Nang maalala niya si Chaya, nagtanong si Stephanie, "Oo nga pala, nasaan nga pala yung babaeng kasama mo noon? Maganda sana kung nandito siya." Nasaksihan niya mismo ang nakakatakot na lakas ni Chaya nang mag-isa niyang lipulin ang Harmonia Sect. Sa buong South Mount, ang Chaya ay isang walang kapantay na puwersa. Nasa secluded cultivation siya, sagot ni Sebastian. Tapos tinanong niya, ganun ba talaga kaina ang academy natin? Natalo lahat sa 10 laban. Napabuntong hininga si Stephanie at sinabing, hindi naman mahina ang akademya natin. Masyadong makapangyarihan ang apat na malalaking sect. Mahaba ang pamana nila at mga sangay ng mga sagradong lupain. Ang kanilang martial arts at resources ay higit pa sa ating akademya, kaya maraming tao ang mas gustong sumali muna sa apat na pangunahing sekta. Tumango si Sebastian. Ang akademya ay isang lugar kung saan pinangalagaan ng maharlikang pamilya ang talento. Ang mga sumali sa alinman ay hindi nagkaroon ng pagkakataong pumasok sa apat na pangunahing sekta o naghangad na maglingkod sa maharlikang hukuman, umaasa sa isang posisyon sa gobyerno. Pagpapatuloy ni Stephanie, pero sa pagkakataong ito, hindi na siguro ganoon kalala dahil ang academy natin ngayon ay may dalawang kakaibang talento sina Ramiro Craig at Damon Sidorov. Sila ang pinakanamumukod tanging mga mag-aaral sa akademya noong nakaraang siglo, at tiyak na dadalo sila sa piging ngayong gabi. Sa kanila, dapat tayong manalo ng dalawang laban man lang. Sa pagkakataong iyon, tila may natuon ang tingin ni Stephanie sa di kalayuan. Sinundan ni Sebastian ang linya ng kanyang paningin at nakita niya ang isang binata at babae na naglalakad na magkatabi. Pareho silang mukhang nasa early 20s. Ang lalaki ay nakasuot ng asul na bordadong damit at dinala ang sarili na may hangin ng kakisigan at pagmamalaki. Sa tabi niya ay may babaeng nakaputi. Ang kanyang figure ay kaaya-aya, at ang kanyang kagandahan ay karibal kay Stephanie. Ang kanilang presensya ay agad na nakakuha ng atensyon ng lahat. Maging si Sebastian ay nasumpungan ang kanyang sarili na muling tumingin sa babae, napansin na siya ay talagang pambihira. Isa na siyang two-star demigod. Ang pag-abot sa isang mas mataas na bituin sa loob ng demigod realm ay kilalang kilala na mahirap, kadalasang tumatagal ng mga dekada o hindi bababa sa ilang taon para sa kahit na ang pinaka-talented.
Bukod dito, dinala ng babae ang kanyang sarili na may natural, regal aura, tulad ng isang prinsesa na mataas kaysa sa iba. Mr. Ramiro, MS Daymant, masiglang bati ni Stephanie sa kanila. Stephanie, pupunta ka rin ba sa handaan? Tanong ni Ramiro, na nagpapakita ng kakaibang ngiti. Marahang tumango si Stephanie, oo, imbitado kami ni Mr. Santiago. Kabanata 865. Sumulyap si Daymant kay Sebastian at nagtanong, Stephanie, sino to? Ngayon ko lang siya nakita. Malapit ko siyang kaibigan na kakapasok lang sa academy ngayon, nakangiting paliwanag ni Stephanie. Pagkatapos, humarap siya kay Sebastian, at sinabing, Mr. Wilder, sila yung dalawang tao na nabanggit ko kanina, si Mr. Ramiro at si MS Daymant, ang pinakatalentadong mga individual sa academy natin. Ako si Sebastian Wilder. Umaasa ako na gagabayan niyo ako sa hinaharap, magalang na tugon ni Sebastian. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo, nakangiting sabi ni Daymant. Kung may manggahas na mang-api sa'yo, banggitin mo lang ang pangalan ko. Ang kabutihan mo ay kapantay ng kagandahan mo, MS Daymant. Gusto kitang pasalamatan agad, nakangiting tugon ni Sebastian. Matamis ang dila mo. Tumawa si Daymant. Kung mayroon kang anumang mga katanungan tungkol sa iyong cultivation, huwag kang mag-atubiling magtanong sa akin. Muli namang nagpahayag ng pasasalamat si Sebastian. Samantala, hindi maitago ni Ramiro, na nanunood sa kwentuhan at tawanan ng dalawa, ang kanyang inis. May bahid ng lamig sa kanyang mga mata. Sabay na tayo. Mungkahi ni Daymant. Mabilis na tumango si Stephanie, sabik sa pagkakataong makalakad kasama sina Ramiro at Daymant. Habang susundan sana si Sebastian, naramdaman niyang may kamay na pumatong sa kanyang balikat. Paglingon niya, nakita niya si Ramiro at nagtanong, Mr. Ramiro, may gusto ka bang sabihin sa akin? Malamig ang boses ni Ramiro. Ano ba talaga ang relasyon niyo ni Stephanie? Magkaibigan lang kami, mahinahong sagot ni Sebastian. Sumili ang pagngisi sa mukha ni Ramiro. Kung gusto mong manatili sa academy, maging matalino ka. Layuan mo si Stephanie. Hindi ka bagay sa kanya. At layuan mo rin si Daymant, kung hindi, huwag mo akong sisihin sa mga mangyayari. Isa pa, wala kang karapatang dumalo sa handaan ngayong gabi. Umalis ka na. Pagkatapos nun, mabilis na naglakad si Ramiro para maabutan si Daymant. Umiling si Sebastian, nakakatuwa na isang 3-star demigod lang ang nang-ahas na pagbantaan siya. Sa pagkakataong iyon, sadyang pinabagal ni Stephanie ang kanyang lakad para sumabay sa kanya. Mr. Wilder, anong sinabi sa'yo ni Mr. Ramiro? Tanong niya. Wala naman. Nag-usap lang kami, sagot ni Sebastian. Mabuti naman, sabi ni Stephanie. Si Mr. Ramiro ay hindi lang basta top talent ng academy. Anak din siya ng City Lord. Walang mangangahas na kumalaban sa kanya.
Tumango si Sebastian bilang pag-unawa. Hindi katakatakang napakayabang ni Ramiro. Siya ay hindi lamang isang mahuhusay na individual, malakas din ang background niya. Nagpatuloy si Stephanie, "Papaalalahanan lang kita. Medyo masama ang ugali ni Mr. Ramiro. May nararamdaman siya para kay MS Damon, kaya mas mabuti kung iiwasan mong makipag-usap sa kanya ng madalas. Hindi mo nais na mag-imbita ng hindi kinakailangang problema." Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa banquet hall. Wala pang kalahating oras bago opisyal na magsimula ang kaganapan, hindi pa rin masyadong matao ang bulwagan. Karamihan sa mga dumalo ay mula sa akademya o ilang kilalang pamilya. Tungkol naman sa mga kinatawan mula sa apat na pangunahing sekta o sa halip, ang tatlong pangunahing sect mula nang mabuwag ang isa, wala sa kanila ang nagpakita. Malinaw na pakiramdam nila na masyado silang malakas para dumalo, na nagpapakita ng malinaw na paghamak sa akademya. Pagpasok pa lang nina Sebastian at Stephanie ay lumapit sa kanya si Ramiro, matalim ang mga mata at malamig ang tono. "Hindi mo ba narinig yung sinabi ko sa'yo kanina?" Pagpapatuloy niya, "May mga sparring matches mamaya. Ano ang posibleng maiambag ng bagong estudyanteng tulad mo? Ipahiya ang sarili mo." Kumunot ang noo ni Sebastian. Mabilis na nagsalita si Stephanie, "Mr. Ramiro, si Mr. Santiago ang nag-imbita sa amin." Nang makitang nagsasalita si Stephanie para kay Sebastian, lalo pang nagalit si Ramiro. "Dahil inimbitahan kayo ni Mr. Santiago dito, wala na akong sasabihin. Manatili ka na lang sa isang sulok at huwag kang magpapansin."